Hello, good morning everyone. Meron na naman tayong bagong project si Mano D. Yan, spiral. Yan. Kung paano dito lang gumawa. Ayan oh, may pabilog. Ayan. 120 po ito standard. Galing dito sa sentro, sukat kayo ng 60 hanggang dito sa gilid. Tapos, paikutin nyo, lagyan nyo ng kahit straw o dalawang screwdriver, papaikutin nyo lang pag ano, paikot siya. Yun, paikot. Paikot siya pag ano. Ayan. Tapos, i-divide nyo sa 12. Kaya 30 lang ang distansya nito. Ayan. Halos ganito. 30 lang. Divide 12. Dosing baitang. Ngayon, ang materyales namin ay angle bar. Tapos flat bar. Dito ilalagay yung pwede ring flat bar. Pwede ring flat sheet, pero pataob ito, pataob siya. Ayan. Ito flat bar uli para nakaano sa D3 na tubo. Ayan, dalawang gagawin, oh. Sana may kaunti kayong natutunan. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.